Hello guys! Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si SiteOne. Welcome back sa aking channel. Anyway guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ngayon ako'y uh, meron akong balita sa inyo. Ako'y na-surprise. So wala na tayong intro-intro guys. Ayoko nang mag-intro-intro. Eh, diretsahan na tayo guys magkwentuhan kasi nakakahaba pa ng oras yung intro-intro na yan eh. Kaya ayoko ng <laughs> intro-intro eh. Eh, kasi uh, ahaba pa yung uh, oras. So, ngayon guys, meron akong nakita na surprise talaga ako. Dahil itong si, ano ba yon si, si B J, si Brother Jose, kasama niya si ano, kasama niya si Dave. Nako guys, alam mo, isa akong naging sponsor ni Brother Jose. Alam mo, kumalas ako dyan, hindi na ako nag-sponsor ulit sa kanya kasi, alam mo, syempre, nag-sponsor ako sa kanya. So, minsan gumagawa ako ng reaction video sa mga, sa mga, ano niya, mga vlog niya. Tapos, syempre, binibigyan ko rin siya ng, ano, nag-sponsor nga eh. Ngayon, isang beses meron nangyari sa, um, sa, ano, sa, sa vlog niya na parang uh, hindi ko rin nagustuhan yung kanyang binablog. Kasi ako guys, kung anong nakita ko, yun talaga yung lumalabas sa bibig ko. So gumawa ako ng reaction video, eh kung ano talaga yung nakita ko, siyempre yun ang sasabihin ko. Eh, alam mo itong si Brother Jose, uh, sponsor ako, pero pinagbawalan na, pinagbawalan niya akong ano, gawa ng reaction video yung kanyang mga yung kanyang uh, binablog. So, yun, ako naman, madali naman akong kausap. Eh, yun, hininto ko. Tapos, yun nga, hindi na ako nakipag, uh, ano ba yun, at kasi hindi naman ako mahilig makipag-away. So, pinabayaan ko na lang. So, ang ginawa ko na lang, hindi na lang ako gumawa ng reaction video sa mga vlogs niya. Ngayon, nasorpresa ako guys, dahil kasama niya si Dave. Kasama niya si Dave. Alam mo, itong si Brother Jose, uh, syempre, uh, 'di ba, pinaalis siya sa Kalingap, sa, sa Kalingap, uh, ano, pinaalis siya noon, kaya nagsarili siya ng uh, channel. Nung nagsarili siya ng channel, 'di ba, nag-ano na siya, nagsisimula-simula na siyang mag uh, mag-charity charity vlog. So ayun, naging sponsor niya ako. Yun nga, ang nangyari nga, meron siyang isang uh, binidyohan na medyo uh, yung ano, ano ba to? Yung Meron siyang, meron salitang ginawan ko ng reaction video. Yun nga, ang sabi ko ay kung anong nakikita ko, yun ang sasabihin ko. Dito kasi sa social media, kung ayaw mong, kung ayaw mong uh, pakialaman ang buhay mo, huwag kang magpakita dito, dito sa social media. Kapag nagpakita ka kasi dito sa social media, kailangan uh, nakahanda ka, nakahanda ka kung anong mga sasabihin ng mga tao sa'yo. Eh, yung bilinag niya, hindi siguro yun nakahanda na siyempre, mayroon mga makakapanood, gagawan siya ng reaction video. Eh, siyempre, kung anong naman nakikita ng uh, mga tao, yun din naman ang sasabihin nila kahit sa mga comment section, ganun din naman ang mga sinasabi sa, sa sinabi ko. Ito si Brother Jose, hindi siya marunong uh, humawak ng nag, nag-i-sponsor sa kanya. Ang gusto nitong ni Brother Jose, tanggap lang siya ng tanggap. Oo, pero pagdating na sa mga ganon, hindi niya kayang ipagtanggol ang kanyang mga sponsor. Basta siya, tanggap siya lang ng tanggap. Siyempre, kapag siyempre kapag tumatanggap siya ng uh, pera na galing sa sponsor, sponsor, siyempre magbablog siya. So siya yung kumikita. Siya yung kumikita na sa uh, mga sponsor, ganon. Pero hindi siya marunong magdala ng sponsor. Yun ang naramdaman ko. Ngayon, nasorpresa ako. Ala, nakikisama na rin siya doon sa mga kasinungalingan ni Dave. Eh, kaya naman yung mga comment sa kanya, oo, ano ako, agree ako sa mga sinasabi ng mga komentor doon na kilala nila si Brother Jose. Eh, ako nga, kilala ko rin siya eh. Eh, dahil nga ako yung naging sponsor niya eh. Kaya parang nakita ko rin kung anong klaseng tao siya. Pero ako naman kasi hindi ako mahilig makipag-away. So ang ginawa ko na lang, nanahimik na lang ako. So ngayon lang, ngayon ko lang ulit siya na ano, kasi nga, eh nakita ko siya na kasama niya si Dave. Sabi ko, eh hindi naman ito, hindi naman ito ano eh, uh, hindi naman ito kaano ni Katikram nung mga panahon na si Dave ay itong si Kargador eh nandoon pa kay Katikram. Eh nga, kaya ngayon nagulat ako bakit magkasama sila. Mag, magkasama sila. So syempre, eh alam mo na ang ang sabi nga doon sa mga comment, eh ikaw, ikaw B J, isa ka rin sinungaling. Kaya magsama kayo, pares kayo mga <laughs> sinungaling. Sabi doon sa comment section, mga nabasa ko yun eh. Nabasa ko yun. O, kaya minsan, eh talagang uh, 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 agree ako sa mga comment minsan eh. Kasi yun naman talaga yung totoo eh. Oo. Yun naman talaga yung totoo kasi ako, kumbaga, meron nga yan mga kwento sa akin si B J, pero hindi ko nilalabas kasi nangako ako sa kanya noon na huwag kang mag-alala, hindi ko to ilalabas yung, yung tungkol sa uh, nangyari sa kanya. Siyempre, uh, nung nag-chinat ko siya noon na sabi ko, ako'y uh, willing naman akong mag-sponsor. So, siyempre, tinanong ko siya, anong nangyari, ganyan, ganyan. So, meron siyang mga sinabi sa akin na ano, pero sabi niya sa akin, wag ko na lang daw sabihin. Kaya hanggang ngayon, di ko naman yun nilalabas at uh, ayaw ko naman ilabas kasi marunong, nung, marunong naman akong, uh, ano ba yun, gampanan ang mga, ang pangako. Kasi sabi ko sa kanya, sabi niya kasi sa akin, wag mo na lang ilabas. Sabi ko, wag kang mag-alala, hindi ko gagawin yun. Kaya hindi ko yun sinasabi. Kahit, kahit ako medyo nagtampo sa kanya, pero hindi ko yun sinasabi. Nagtampo ako sa kanya dahil sa uh, sponsor niya ako, pero binawalan niya akong i-gawa ng reaksyon yung kanyang mga video. So, kaya ayun. Anong klase yun, di ba? Tanggap lang, tanggap lang pala siya ng tanggap ng pera, tapos ayaw niyang magawa ng reaction video yung kanyang mga, yung kanyang mga vlog. So, pero uh, anyway, uh, past is past. Eh ngayon, nasurpresa ako dahil sa nakita ko siya, nakasama niya talaga si Dave, si Kargador. Hindi talaga ako, ha? Sabi ko, ah, kasama mo si Kargador. Sa isip-isip ko ba, anong nangyari? Oh, eh, yun, nagbasa ako ng mga comment, mga comment doon. Ay, nako, B J, kilala ka namin, kang sinungaling, kaya ka tinanggal sa Kalingap. Kasi nga, sinungaling ka. Ganyan, ganyan. So, alam mo naman. Kaya hanggang ngayon, di ba, uh, hindi siya, hindi na siya tinanggap ng Kalingap dahil nga sa nagkaroon ng problema sila. So, ayun. Kaya kilalang kilala ka namin, uh, Brother Jose. Alam ko na uh, siyempre, kunwari, kakamustahin mo itong si Kargador o nakiki, uh, sabi nga ng mga iba eh, magsama kayo, pares <laughs> kano, pares kayong sinungaling, sabi doon sa mga comment section. Against na against talaga na sa mga sinasabi nilang dalawa tungkol kay kay ano kay uh, Katikram. Isa rin to talaga ma- ito yung mga ta- alam mo yung mga ito yung mga klaseng tao na uh, hindi mo pwedeng mapagkatiwalaan, hindi mo uh, ang maganda lang dito sa mga ganitong, based sa experience ko ha, ang maganda lang dito sa mga ganitong klaseng tao, yung bang habang nanginginabang sila, habang uh, nakukontento sila sa kung ano man ang binibigay sa kanila, sige lang sila ng sige. Pero kapag yung parang kinukulangan na sila, nagiging mukhang pera na, parang ganun, sila na yung klaseng uh, Uh, kakalas na tapos uh, pani- sisiraan na nila yung taong uh, naging mabuting tao sa kanila. Ganon. It, based sa experience ko lang ha. Kasi ganito rin yung mga na-experience ko eh, sa mga naging kakilala ko eh. Hanggat, hanggat kontento sila sa binibigay mo, hindi ka, hindi sila kakalas. Pero kapag, kapag hindi na sila kontento at nakukulangan na sila, kakalas sila at sisiraan nila yung taong naging mabuti sa kanila. Yun. Naging experience ko kasi ito guys, ganitong ganito talaga yung mga naging uh, experience ko. Kaya, yung mga ganitong klaseng tao, mahirap pagkatiwalaan. Kaya ang ang magiging kasundo lang nitong mga tao nito na to, yung kaparehas din nila, yan si si Kargador at saka si si B J, mag, halos magkaparehas sila, mga walang utang na loob sa mga taong tumulong sa kan, sa kanila. Kaya bagay talaga silang magsama. So ayun, kaya sabi nga nung mga comment section doon, eh kasi itong si Kargador pala, wala siyang sariling uh, uh, ano ba yun, uh, ano, account dito sa YouTube. Wala siyang sariling ano. So, gagawa yata. Gagawa siya ng sarili niya. Kaya sabi nung mga ko, sa, sa comment section, wag susuportahan. Kasi pareha silang mga sinungaling. Yun ang nabasa ko ha. Nabasa ko lang yun. Eh, sa bagay, eh, sino ba naman ang magkakasundo? Eh, magkakasundo talaga sila kasi sabi, sabi sa comment section, pare sila sinungaling, pareha silang hindi marunong tumanaw ng utang na loob. Kasi itong si B J, ganun din eh. Nakilala si B J, si Brother Jose, dahil kay Kalingap. Dahil kay Kuya Bal, kay Kalingap Rab. Ayun. Kasi itong mga ito guys, nasubaybayan ko din mga ito. Si Kuya Bal, si Kalingap Rab, nasubaybayan ko yan mga yan. Si Katik Ram, mga nasubaybayan ko yan. Ito si Kalingap Rab, nung uh, pinapanood ko siya, wala pang two thousand yung kanyang, uh, ano, wala, wala pang two thousand yung kanyang subscriber. Si Kuya Bal naman, nasa ano ang subscriber niya, nasa uh, eight hundred na ata ang mga time na yon, eight hundred na. So, ayun, hanggat sa umalis nga si, si Kalingap Rab sa trabaho niya at sumama, sumama-sama na siya sa papa niya, hanggat sa nagkaroon siya ng uh, idea kung paano mag-vlog. So, hanggang ngayon, yun na, tuloy-tuloy na. Kaya, nasubaybayan ko tong mga to. Oo, matagal ko na to, lalo na si Katik Ram, nako. Eh, kasi sinusubaybayan ko, sinusubaybayan ko talaga to si Katik Ram. Matagal na, matagal na, matagal na. Oo. Mga ito, mga sinusubaybayan ko yan. Kaya ito ngayon, na-surprise ako guys. Nako, ayan. Parehas silang sinungaling, sabi nung mga nagko-comment na karamihan doon. Sabi niya, kilala ka namin, hoy, B J, kilala ka namin, isa, isa kang walang utang na loob, wala ka rin kwenta.
Uh, sinungaling ka, sabi. Kaya ka pinalaya sa Kalingap. Ayun ang mga comment doon. At ikaw, Kargador, parehas lang kayo, magsama kayo. Ay, <laughs> natawa nga, natawa nga ako eh. Magsama kayo, maparas mga mukha niyo. <laughs> Sabi ba naman, natawa, talaga, natawa ako kakabasa ng mga comments. So anyway guys, uh, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Nasorpresa ako talaga doon sa nakita ko. At uh, guys, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, pakisuportahan niyo po yung channel ko. At uh, pakipindot niyo po ang bell button para po updated po kayo sa mga videos na i-upload ko. Marami pa tayo guys pag-uusapan, marami pa tayong pagkukwentuhan sa mga araw na darating. So maraming maraming salamat guys at uh, magpapaalam na muna ako. See you on my next video. Bye-bye.